Yan mga paps, day off muna natin ngayon, hindi muna tayo mag-aayos. Yan, nandito tayo sa ano, sa Litex, malapit sa amin to. Uh, pinuntahan natin tong pwesto dito ni Diwa. Hiwaga, Hiwaga Overload. Uh, nakita natin, yan, nagpa, nagpa-picture pa tayo kanina. Hiwaga. Ayan ah. Tapos ngayon, ayan, ang dami pa rin kumakain dito. Uh, ang kagandahan dito mga paps, uh, meron pa tayong na-meet na mga ka-look-alike, uh, look-alike ni Christopher De Leon, ni Manny Pacquiao, tsaka ni Robin Padilla, tsaka ni Bong Revilla.
Guys, ang dami po mga sikat guys. Ayan.
Ayan, mga ka-look-alike.
Oh, mga kalok-alike.
Umano dito, uh, dumayo dito kay Hiwaga.
Ayan, si Bong Revilla guys.
Dito sa Litex to. Ayan, si Manny Pacquiao. Idol Robin.
Kalok-alike lahat yan. Ito si Robin Padilla.
Tsaka si Sir Boyet. Si Bong Revilla. Ayan, si Hiwaga.
Si Robin Padilla.
Nandito tayo ngayon sa Hiwaga Overload.
Ayan na guys. Zero, ah, si Bong Revilla guys. Si Bong Revilla.
Ayan. Uh, ngayon pumasok na sila doon sa loob. Ah, uh, ayun, marami ng vlogger doon sa loob mga paps. Ayan. So, ah, subukan natin pumasok. Ah, ayun, pasok tayo sa loob. Ah, excuse me. Ayan mga paps. Dito tayo sa loob. Ayan si Manny Pacquiao. Ayan, mga nagpapapicture sa kanya. Ayan.
Kailangan ng ano natin. Kakain na tayo.
Ayan. Dito tayo sa pwesto ni Hiwaga. Ito yung paresa niya. Ayan. Subukan natin makipag-peace bomb kay Manny Pacquiao. Kay, ay, ayun si Hiwaga. Hello Hiwaga! Hello po!
Hiwaga na daw po kayo. Si Hiwaga ah.
Ayan sir.
Pabati po sa mga taga Northern Samar. Ay, shout out po. Binabati ko pa Northern Samar. Northern Northern Samar.
Nasa taas eh.
Kaya ingat po kayo palagi at God bless sa inyo lahat. You know.
Hello sir.
Siyempre, mga mayayaman dito.
So, nandito na tayo mga paps sa taas. Ayun si Kalokalike. Ayun si Binoy.
Kaya lang nagkapalit. Tumaba si Mariel, naging Jessica Soho. Joke lang. Kasi birthday niya, kailangan masaya. Asa si Sir Manny?
Yan sa taas to ng pwesto ni ano, ni Diwata.
Wala na, wala. Wala, ta, wala na tayo nasunog.
Sa taas ng pwesto ni Hiwaga.
Senator Manny.
Ayan, ang daming tao mga paps.
Sa, andyan si Christopher De Leon.
Ayan.
Oh,
Ah, saka si Binoy.
Bati!
Saka si Senator Bong Revilla. Kaya si Manny Pacquiao, umakyat na rin siya mga paps.
Ni Sherilyn Castro. Batiin mo lang, happy birthday. Maricel Castor.
Ah, uh, Mino, happy birthday sa'yo.
Andun yung camera. Andun yung camera. Wala yung camera.
<laughs>
Greetings mo. Greetings mo. Happy birthday, uh, Maricel Castor.
Saan ba, Senator Bong? Ito, ito.
Ito, ito, ito. Ayun, yun, yun. Ayun yung ilaw.
Akin na yung sa'yo.
Tsaka ito.
Yung may, yung may bilog na parang ano, drag, ano ba yan?
Akin na, harap ko dito.
Yung
Yung helicopter natin nandun, pinangawas ko muna. Mamaya, paglipad yan, babalik na tayo sino. Sino yung mga helicopter natin nandun.
Ayan. Si Senator Robin Padilla tsaka si Christopher De Leon.
Wala pa naman customer. Naiyak mo na.
Ayan. Ayan ang
Kaya natin, mga bigyan natin.
Sir, pwede po magpa-shout out, sir.
Opo, opo. Ano po?
Uh, kay Makaya, Makaya Family.
Makayap.
Makaya Family po. Ayan si...
Mabuhay! Take na po ba yan ah?
Opo.
Mabuhay! Isang shout out po sa Makayap family.
Ayan, thank you.
Mabuhay!
Tsaka kay JapsMechanic po.
Jobs, JapsMechanic.
JapsMechanic. Okay.
Tol, isang mainit at maalat na shout out kay JapsMechanic.
Salamat po, sir. Salamat po.
Welcome, idol.
<laughs> Thank you, idol.
Welcome.
<laughs> Ay, sorry po. Ayan, nakita natin. Nagpa-shoutout tayo kay Senator Robin Padilla. Ayan.
So, ayan si Hiwaga. Wait lang. Hello po. <laughs> Mabait siya. Ayan. Ito yung pwesto niya. So mga paps, okay na. Nakapagpa-shoutout na tayo. Tsaka nakapagpunta na tayo dito. Nakapag-vlog na tayo sa pwesto ni Hiwaga. Ayan o. Ang daming pila. <laughs> Excuse me po. Ayan ang pwesto niya. So medyo gabi na. Ayan, ang daming tao dito mga paps. So nakita nyo kanina, nakapagpa-shoutout na tayo. So masaya na tayo nun. Ayan. Yung pwesto niya pala dito sa Litex. Makikita nyo malaki na yung pwesto niya. Hiwaga Overload. Ayan.